Pierre. Oh, Pierre, kaya mo dun, ha? Opo, malapit na po.
Ayaw ko dito sabihin.
Ayan o, rosary. Mag-pray ikaw dun, ha?
Opo, mag-pray lang ako sa rosary.
Opo. Kanino ikaw magpe-pray?
Kay Papa Jesus ayun.
Andun. Ayun.
Palagi ko sinasabi na mag-pray ka, na sana samahan ka ni Lord sa operation mo, na sana maging successful. Pag magulang ka, una mong iisipin, baka mawala sa akin yung anak ko. Hindi mo alam, after ba ng open heart surgery niya, may lalabas pa ba ng buhay o ano. May butas po yung puso niya, tapos may barado pong ugat. Kaya kung makikita niyo po sa video, sobrang maitim po yung mga kuko niya, pati labi niya. Tapos sobrang hirap po siyang huminga.
Ang double outlet right ventricle ay isang uh, condition kung saan ang uh, pulmonary artery at aorta ay nakakabit sa right ventricle kumpara sa magkahiwalay dapat, kung saan naghahalo ang uh, oxygenated blood sa deoxygenated blood, kung saan nagiging uh, sanhi ito ng cyanosis ng isang tao na nagko-cause ng hirap sa paghinga o pamumula ng isang pasyente na may ganitong condition.
Ang sinabi lang po sa amin ng doktor namin, wala pong ibang gamot sa kanya kundi open heart surgery po talaga. Maayos yung puso niya.
Ang nangyari naman po doon, binalik po namin siya dito sa Philippine Heart Center kasi po hindi po siya makahinga na maayos. Gawa po ng sobrang dami daw pong naipong tubig sa baga niya.
Ang pasyente na may D O R V ay maaaring matreat ng surgery kung saan naglalagay tayo ng patch sa hole, uh, or butas ng uh, pasyente na may ganitong condition. Maaari din natin itong uh, maiwasan sa pamamagitan ng pagbibigay ng anti-heart failure medicines katulad ng diuretics, inotropics like digoxin. At the same time, maaari din natin itong mabigyan o malunasan sa pagbibigay ng mga anti-heart failure medicines.
Tinuturuan ko po yan siya. Paglabas niya ng O R, ang palagi niya hanapin sa akin, "Mami, yung rosary ko." Kada O R na gagawin sa kanya, palagi ko sinasabi na mag-pray ka, na sana samahan ka ni Lord sa operation mo, na sana maging successful. Ganyan kami palagi, araw-araw kami nagdarasal. May operation man siya o wala, nagdarasal.
Ayan o, rosary. Mag-pray ikaw dun, ha?
Opo, mag-pray lang ako sa rosary.